Apat na beses sa isang linggo kung magpakrudo si Nelson sa jeep nito.
Kasla idi namin sa jay kuha nga jay tay brito di sa krudo. Tata idi han pa lang angin mato nga uso ti krudo idi ada jay no jay two days ada jay three five three six. Idi namin sa nakalak ti four mil four four kas jay two days jay.
Pero laking tuwa nito at ng iba pang tsuper ang halos tatlong pisong rollback ngayong linggo sa kada litro ng gas at krudo.
Jay kaskas ta damot dita ket ag rollback dati basit ngamin to no ka big time nga pangato da manen. Isu mati kaskas da weekly into no kat after three days four days kas jay pangato da manen. Isu mat parang ano bumayag data rollback nga ibagbagada. Ngam basta kidi jay daw dawat mi nga rod uray no handa nga nag plus one piso kuma basta i-rollback dati presyo ti krudo bumayag mayat kuma.
Dakkel nga tulong na uh, mainayon dagay nga dos, uray dos lang.
Bukas, ipapatupad ang rollback na dalawang piso at nobenta sentimo hanggang tatlong piso at bente sentimo sa kada litro ng gasolina. Ang krudo, dalawang piso at trenta sentimo hanggang animnapung sentimo ang rollback habang ang kerosene ay dalawang piso at otsenta sentimo hanggang tatlong piso ang ibababa.
May sinasabi ding saturation ng effect kasi pag hindi na rin ho kaya ng buyer, nagbabawas din ho ng konti doon sa kanilang demand o di kaya nagdi-demand na talaga yung mga buyers ng mas mababang price, nagne-negotiate. So at this point in time, na-observe na ho natin na consistently last week, Monday to Friday, bumababa na ho ang price. So any of those things na in-explain ko, posible po yun ang nagpo-push na pababa na ho ang price. But then again, it's a negotiation, palagi ho yan buy and sell sa international market. Wala hong nakakasiguro on a daily basis kung ano po ang price discovery.
Pero ngayong mayroong big time rollback, hiling naman ng mga pasahero na bawiin na ang provisional fare increase na piso na kahapon lang ipinatupad.
Ma- mabigat po pa- para sa amin. Lalo po yung mga kapatid ko, estudyante yung mga kapatid ko. Talagang sila po yung araw-araw na nagbibiyahe. Eh, panigurado, mahirap po. Dagdag na naman po sa gastusin. Kaya mag-a-adjust na naman po sa budget, panigurado po.
Kasi pag tumaas yung pamasahe, ka ano na rin yun, yung mga bilihin. So mahirap para sa aming mga parents na nagpapaaral. Kaya ah, dalawa ma'am, yung pinapaaral ko. So high school na sila, mag kukulihiyo na yung una sa ano, next na itong susunod na taon. So mahirap na.
Ito na ang pangatlong linggong magkakaroon ng rollback at ito ang pinakamataas na rollback kasunod ng mga sunod-sunod na price increase. Pero babala ng Department of Energy, posibleng hindi ito magtagal dahil sa pagsiklab ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas na maaaring makapagpataas muli ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.